Matapos ang missile test ng North Korea noong two thousand seventeen, kung matatandaan, si Donald Trump na dating presidente ng U S ay nag-tweet na ang United States ay ititigil lahat ng kalakalan sa lahat ng bansang nakikipagnegosyo sa North Korea. Kaya nga nagkaroon ng girian sa pagitan ng U S at China. Dahil ang China ay kinoconsider na top trading partner ng Pyongyang, North Korea. Pero alam nyo ba na bukod sa China, kabilang din ang Pilipinas na pangunahing exporter ng North Korea? Gulat kayo, no? Ako din nagulat eh. According sa two thousand fifteen data mula sa Observatory of Economic Complexity, ang Pilipinas ay isa sa top exporters ng North Korea na may value na fifty-three point two million dollars. Pero ang tanong, ano nga bang ine-export ng Pilipinas sa North Korea? Actually, twenty percent dito ay integrated circuits, thirteen percent ay copper ore, eight point two percent ay mga computers, six point nine percent ay printed circuit boards, six point seven percent naman ay mga paper containers, at four point five percent na oscilloscopes. Di lang yan. Nag-e-export din sila ng mga routine, woodworking machines, semiconductor devices, bananas, at office machine parts. Pero ang tanong, e papaano nangyari yun? E alam naman natin na ang matagal ng kaalyado ng Pilipinas ay South Korea at hindi ang North. Kung babalikan ang kasaysayan noong Korean War, ang Pilipinas ay naging kaalyado ng South Korea laban sa North. So ang effort ng Pilipinas para matulungan ang South Korea noong gera ay mag-establish ng relasyon sa pagitan ng dalawang bansa noong nineteen seventies. Pero ang efforts na ito ay hindi nakitaan ng significant development noong nineteen eighties. Isa sa factors na humahadlang sa efforts na to ay ang traditional anti-communist foreign policy that time. Dahil may issue noong panahon na ang North Korea ay sinusuportahan ang komunistang partido sa Pilipinas at ang armed wing nito na N P A o New People's Army. Kaya ang relasyon ng South Korea at Pilipinas ay hindi na ganong na-develop. Noong nineteen ninety-eight, sa naganap na ASEAN Regional Forum, ang Pilipinas ay nag-initiate na iproseso ang pag-admit sa North Korea bilang member of the forum. Pero sa huli, ang mga Southeast Asian countries tulad ng Brunei at Pilipinas ay dapat daw muna mag-establish ng formal relations sa North Korea bago ito maka-join sa ASEAN Regional Forum o A R F.
Ang foreign minister ng North Korea at Pilipinas ay nag-meet sa New York noong September nineteen ninety-nine in the sidelines of the U N General Assembly para i-discuss ang improvement ng bilateral ties. Nasundan pa itong meeting ng North Korea at Pilipinas sa Colombia during the Non-Aligned Movement Conference noong April two thousand na kung saan nagkasundo sila sa principle na mag-establish ng diplomatic relations. Ang Pilipinas at North Korea ay formally na-establish ang diplomatic relations noong July twelve, two thousand nung pumirma ang dalawang bansa ng tinatawag na Joint Communique sa pamamagitan ng Filipino Foreign Affairs Secretary Domingo L. Siazon Junior at North Korean Ambassador ng Thailand na si Jo In-chol. Ginanap ito sa isang seremonya na ginanap sa opisina ng D F A o Department of Foreign Affairs sa Pasay. Sa buwan ding yon, nakapag-join na rin sa wakas ang North Korea sa ASEAN Regional Forum. Ang Pilipinas ang kahuli-hulihang Asian countries na nag-establish ng official diplomatic relations sa North Korea. So nagkaroon pa ng development ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nireport noong early two thousand ten na ang North Korea ay nag-propose na magtayo ng resident embassy sa Manila. Kaso, opisyal itong nireject ng Pilipinas. Ayon sa report, ang rejection ay dahil ang Philippine authorities ay nagsususpecha sa North Korean diplomats dahil that time, kilala ng North Korea sa reputasyon nito na nagkakandak ng mga extra diplomatic activities tulad ng smuggling at pamimeke ng pera kung napanood niyo yung video ko tungkol dyan. Ngunit pinabulaanan ng balitang yan ng Philippine Foreign Secretary na si Siazon. Ayon sa kanya, hindi naman daw nag-request ang North Korea ng ganun at nanatili pa ring open ang bansa para sa expansion ng diplomatic ties sa North Korea. Ano nga bang epekto kung sakaling magkaroon ng embassy ng North Korea dito sa Pilipinas? Basically, ang North Korean agents ay madali na lang makakalabas-pasok sa ating bansa kung sakaling may gustong ipaligpit ang gobyerno ng North Korea. Halimbawa na lang sa nangyari sa kapatid ni Kim Jong-un na si Kim Jong-nam na ipinag-utos na ipatumba sa Malaysia Airport. Paano nakapasok ang mga North Korean agents na to? Siyempre, gumamit sila ng ibang identity sa tulong ng North Korean ambassador sa Malaysia. E paano naman nakatakas? Siyempre, tinulungan din ng North Korean ambassador. Hinatid pa ito pauwi sa North Korea. Kaya nga pinatalsik itong ambassador ng North Korea agad-agad ng gobyerno ng Malaysia. May video akong ginawa tungkol dyan. Malalaman nyo kung bakit pinapaslang ni Kim Jong-un ang kanyang kapatid sa Malaysia. Kaya ganyan din ang pwede mangyari sa ating bansa kung magkaroon ng embahada ng North Korea rito.
Pangalawa sa pwedeng mangyari kapag nagkaroon ng embassy ng North Korea sa Pilipinas, maaari itong maging supporter ng Partido Komunista ng Pilipinas at New People's Army. Ito yung naging issue noon, kaya nga hindi naging malalim yung diplomatic relationship ng South Korea at Pilipinas. Noong taong two thousand seventeen, ayon sa report ng Daily N K, ang Pilipinas ay pumapangatlo sa pinakamalaking trading partner ng North Korea. Sinundan lang nito ang India at China. Ngunit noong September two thousand seventeen, sinuspindi ng Pilipinas ang trade relations nito sa North Korea para sa compliance ng United Nations Security Council Resolution na nagpapataw ng sanksyon sa North Korea dahil sa panay palipad nito ng missile test. Ito yung panahon na ni Presidente Duterte. Ayon nga sa dating Philippine Foreign Secretary na si Alan Peter Cayetano, na ang Pilipinas ay magko-comply sa resolution ng United Nations na nag-i-impose ng matinding economic sanction laban sa North Korea. Sa mga di nakakaalam, alam nyo ba na may mga Pinoy na nakarating na sa North Korea? Oo, tama uli narinig nyo. Ito ay noong two thousand six na naganap na pagbisita sa Pyongyang, North Korea. Nung bumisita ang Senate President at Liberal Party head noon na si Franklin Drilon. Kasama niya si Minority Leader Aquilino Pimentel Junior at Senador Richard Gordon. Makikita sa larawan na papagitnaan nila ang President of the Presidium of the Supreme People's Assembly of the Democratic People's Republic of Korea. Nagkaroon kasi ng courtesy call sa opisina ng mga Kim sa Pyongyang. Kabilang din dito sina Missus Mila Drilon, Missus Bing Pimentel, Cultural and Art Commission Chairman Ambeth Ocampo, Senate Protocol Officer Carmen Arceno, Senate Media Director Sammy Santos, Charles Jose at Elizabeth Te ng Foreign Affairs Department. Ang pagbisitang ito ay parte ng efforts para mas lalong ma-enhance ang mas maayos na diplomatic, economic at cultural relations sa pagitan ng North Korea at Pilipinas. So yan yung video na nasa Pyongyang na sila. Yung nasa kaliwa, hindi po yan si Kim Jong-un. Si Senator Franklin Drilon po yan, na kinakamayan si Kim Yong-nam, yung nasa picture kanina na nasa gitna.